Hello mga idol, dito ako mga idol sa aking, siyempre mga idol, papakain ko yung mga alaga kong mga kambing mga idol. Ipapakita ko sa inyo mga alaga kong kambing mga idol. So ayan sila mga idol, oh. Ayan. Ayan. Ito yung isa mga idol, siyempre bagong panganak to mga idol. Napakagandang mga damo dito mga idol. Busog na busog yan sila mga idol. At doon tayo sa isa mga idol. Napakaganda mga idol. Ang daming damo. Sigurado mabubusog sila dito mga idol. At yung isa mga idol, karaan to. Sa pitong piraso mga idol, ito yung ina nila mga idol. Yan. Napakalaki yan sa mga idol. Nasa mahigit ano yan. Nasa mahigit na mga 40 kilos yan. Sobrang bigat yan. Yan ang pinakamalaki nila dito. Yan, dito ko sila tinatali mga idol. Para mabusog sila, araw-araw ko sila tinatalian dito. Yun. Yung mga damo nga, tawag sa amin mga damo yan mga idol, kumpay. At ito naman ang pinakamalaki mga idol. Yan. Lalaki to siya mga idol. Ito ang lalaki. Ito yung ama ng pitong kambing mga, yung anim na kambing mga idol. Yan mga idol. Dito lang yan sa Quezon City mga idol. Quezon Province mga idol. Saka dito ko naman yan tinatali mga idol. Napakaganda mga idol. Iba mga idol, ayan sila mga idol. Yung mga anak nila mga idol, si takbuhan, oh. Sitakbuhan sila mga idol. Ayan. Sobrang dami, mabusog sila dito mga idol. Siyempre maraming damo dito mga idol. Napakaganda. So yan mga alaga ko dito mga idol. Dito sa Quezon Province, mag-alaga ako ng kambing. So ayan, napakagandang araw ngayon. Mainit ang araw natin ngayon mga idol. So ayan lang mga idol, uwi na kami mga idol. Bye bye. See you next video. Share, paki-share and follow ating mga page mga idol. Thank you so much.